Ang magkamali ay pipindutin ko ng isa.
Anong ingay naririnig ko sa labas? Naglalaro kayo sa loob ng bahay? Magtrabaho nga kayo para may silbi naman kayo! Wala na nga tayong pera na kaya pa maglaro! Testing buhay naman to, oh! At asan na wala niyong kwentang ina?
Tay, lumabas po si nanay para maglabas sa kapitbahay, para may pambili ng pagkain dahil hindi pa po kami nag-aalmusal at nagtatanghalian.
Ulam? Eto, oh! Ulam. Hingi ba kayo? Naku, kulang pa to sa akin. Magtrabaho at kumilos kayo para hindi kayo magutom.
Tay, kanina pa po umiiyak si Muy Muy dahil nagugutom na.
Wala akong pakialam sa abnormal na batang yan. Hindi ko yan anak. Kahit mamatay man yan sa gutom, wala akong pake. Manahimik na nga kayo, ang iingay nyo!
Andito na ako.
Andito ko na pala. Abat parang pawis na pawis ka. Sino naman nakasama mo doon sa motel?
Simon, nagtatrabaho ko para sa ating pamilya. Kung ano man yung iniisip ay mali ito. Sino ba sa atin yung walang ginagawa? Uminom at magsugal lang yung ginagawa mo. Wala ka namang balak magbago para sa pamilya natin. Lumalaki na sila at mag- mag-aaral na din sila.
Pag-aaral? Sus, walang kwenta yan. Dagdag gastos lang yan.
Huwag mo silang igaya sa'yo, Simon!
Igaya na ano? Walang kwenta? Walang alam? Na bobo?
Oo!
Una sa lahat, wala kang karapatang pagsalitaan ng ko na ganyan. Bakit? Ano ba pinamalalaki mo? Ang paglalaba mo? Naku, Teresa! Wala ka pa rin kwenta. Pare-pareho kayo ng mga anak mo!
Saan ka pupunta?
Hindi naman susugal!
Anak, pagpasensyahan niyo na yung tatay niyo. Lasing lang yun at maraming problema kaya nagkakaganon. Muy Muy, okay ka lang ba? Kambal!
Ito, bente. Bumili kayo ng sardinas sa Tiangge.
Ay, konti na lang po yung tutong sa kaldero. Hindi na po kasya sa atin.
Hindi na ako kakain, anak. Mas kailangan niyo yan.
Huwag kayong maingay, natutulog si tatay.
Moy Moy, dito ka muna, ha? Huwag kang maingay, ha? Baka magalit si tatay.
Mga anak, aalis muna ako. Mamaya babalik ako.
Opo, Nay.
Ate, nagugutom na si Moymoy. Baka magtiis tatay.
Kuya, may sardinas pa ba at kanin?
Wala na eh.
Moy Moy, huwag kang maingay. Baka magalit si tatay. Mamaya kakain din tayo.
Ano ba namang ingay yan? Kita nyo naman natutulog ako eh. Ano bang ulam dito? Wala na naman! Papunta na nga sa lagarian. Trabaho pa ako.
Tay, mag-ingat po kayo.
Oh!
Sana bumalik yung dating si tatay, yung panahong masaya pa tayo.
Mga anak, nandito na ako!
Tay!
Napaaga kaya na, Simon.
Ah, uh, sweldo namin kasi ngayon eh. At uh, may pasalubong ako sa inyo.
Ano po yun, Tay?
Eto, lechon manok!
Yay! Tay, ano pong okasyon?
Yay! Anak, hindi naman kailangan may okasyon para magsaya tayo kahit minsan lang. Tara, kumain na tayo. Nagugutom na ako. Best time buhay naman to, oh.
Ano po nangyari, Tay?
Natanggal ako doon sa trabaho ko sa lagarian.
Bakit po?
Wala kayong pakialam! At patahimikin nyo nga yung uuking batang yan! Ano ba? Ewan ko.
Teresa! Oh, Teresa, yung anak mo! Bakit? Yung anak mo! Moy Moy!
Uy!
Ano nangyari sa'yo, Moy Moy? Moy Moy! Kumuha ka na ng tubig! Moy Moy! Moy Moy! Gumising ka, Moy Moy!
Moy, kain ka na! Moy! Moy, kain ka na, Moy! Moy! Kain ka na, Moy! Moy!
Anong ginawa mo sa anak natin? Muntikan mo na siyang pinatay!
Bakit? Kasalanan ko ba maingay ang abnormal mo anak?
Anak natin yan! Ganap na naman yan! Mahal natin yan! Nay! Si Moy Moy! Moy Moy! Anak! Moy Moy! Huwag kang pumana, Moy Moy! Mahal ka namin!
Napakasama kong ama. Pati mga anak ko pinagbuhatan ko ng kamay. Hindi ko sila inalagaan ng maayos. Napaka-irresponsable ko talaga! Napakasama kong ama!
Pare, naramay ako sa'yo. Ito, konting abuloy para makatulong. Tulungan kita balik sa trabaho mo.
Maraming salamat, boss.
Kahit siya'y iresponsable at lasinggero, tunay niyang mahal ang kanyang anak.
Awa-awa kong Moy Moy. Awa-awa kong anak. Pinakamamahal ko. Walang maiaalay ang iyong ama kundi ang mga ito. Sana tanggapin mo.
Ano kaya to?